Dapat pala pag pagod ka na, hindi na maliligo, ganun.
Pwedeng, kung halimbawa, pag pagod ka, stretching ka muna. Halimbawa, nakaupo ka, naglalaba ba? Try mo iliyad. Ganito. Para makabalik yung muscle doon sa original niya na length. Ang problema, pag niliguan mo, hindi siya nakabalik, like, na-contracted siya. Pag nabasa yun, nagpi-freezing yung muscle na yun. Kaya pag umupo ka, biglang tayo, hindi ka agad nagre-release yung muscle na yun, kaya sumasakit ka.
Kaso lang yung kapatid ko kasi galing abroad, wala nang oras kasi nagpapagawa sila ng bahay. Kaya hindi rin na makakabiyahe papunta rito. Kaya hindi kami natuloy.
Sir, pwede ba dito umupo, sir?
Nag-video ka da?
Eh, wala naman, hindi na, wala naman talaga problema sa
Wala namang iba di makaalaga niyan. Kaya ako na. <laughs> Ako na. Pag ito eh, ano, nagplano nga namin pagkatapos ng hilot, pagka ano, check up sa doktor kasi ayaw, di magbigay ng ano, reseta, yung botika. Pag bumili ako, hindi ako binigyan. Dapat bumili ako ng Celecoxib kasi yung hirapan.
Celecoxib ko lang, nabibili lang yun.
Ayaw magbigay pag walang reseta.
Diyan sa
Saan yung South Star? Ayaw.
Walter din, South Star ata din. Dito sa Walter Manggaan. Kasi may mga client kami dito na hindi talaga yung matagal na session bago matanggal yung sakit. So,
Maganda kasi nga. Kahit walang reseta, nagbigay sila. Siguro yun lang siguro botika na ano. Nandun kasi ang doktor. Nung time na yun, may doktor siya kasama. Oh, ano? Bago, yun, tapos Brace na lang.
Maganda. Mabilis yung dalawang buwan.
3 months. Parang, hindi, unang buwan, isa, mga tatlo siguro.
Araw-araw din, kuya, nakailan din kayong mga ano, mga client.
Pagkatapos ng Nilagyan na ng brace to.
Tatlo.
Magkaka-brace ako, binilhan ko ng brace.
Buti
Tapos ikaw lang ang ano, at saka yung
Oo, naka-ano na.
Yes, ma'am.
Tapos, siya, kada X-ray.
Kaya naman po, basta Hindi lang sunod-sunod.
Ayun lang.
Pagka sunod-sunod po kasi, Although kaya naman po, pero
Walang makikita ng guhit.
Basta maganda yung pagkakadikit.
Hindi na
Bumabalik na talaga siya.
Calvit naman din ang ininom ko.
Wala kayong babae?
Yun ang ininom ko sa akin. Para
Nung ano kasi, di ba sa inyo sa dulo?
Binigyan ako ng Calvit three times a day.
Iba na pala ngayon ang nag-office doon.
Ay, yung sa pinakadulo po.
Mahirap kasi pag ano, kahit konti tiisin mo, mahirap kumilos.
Meron kami bukod sa
Tapos, tsaka lumalala po hindi nyo napapanood.
Marami din
Tapos sa likod yung plano namin or dito sa paradahan.
Marami din dyan, paradahan.
Sa Libro for Paradahan. Same pa rin yung
Mahirap kasi sa akin pag halimbawa yung masakit mo tapos
Pero
Analyze yung medical
Yung papump ng heart yun para lang makaabot sa likod mo. Eh, paano kung barado yung ugat mo?
Wala na.
Bubumbahin, bubumbahin ni heart yun.
Para
lang may makaabot dun sa likod sa may needs na part. So, doon na nagkakaroon ng hypertension. Oo. So, basic lang yun. Paano kapag hypertension, meron kang taba sa ulo, taba sa dulo.
Doon.
Namin na medical ay, tapos nag-stop kami ng medical mission. Kasi may aksidente sa ganito. Ang problema kasi, hindi, walang training yung tao. Sabi na yung lapitan.
Ininom ko ng gamot yun. Calvit din sa akin, ininom ko.
Tapos,
Madamay.
Medical mission na
Binago na lang.
Binago na lang.
Ang hirap nga yun, lagutok. Oo, wala yun.
Kaya, yun, lahat yan, talaga. Sabi ko, matira matibay tayo dito.
Babaguhin na lang.
Kaya yung apat sa mga associate namin, napilitan talaga kaming ipalipat na sa iba. Kasi kaya nila. Magandang learning.
Oo. Yung pag-anxiety, pag kinabukasan, hirap, hirap nga, hirap nga gumalaw eh. Kasi, <laughs> di ba,
Eh, kami doon, ano, nag-a-adjust pa yung mga tendon, yung sa fibroblast. Kasi yung ating mga immunity, kasi magagawa din ng stretch. May, pag nag-stretch kasi yun, may mga hindi maiwasan, may mga micro Na nadala mo. Yung mga kaya mo. Pag nahika siya, mas mabilis yung
Matagal? Oo, kasi unang araw lang, wala. Ano, ano nga kayo doon sa ano, eh, sila, <laughs> sabi ko, kinabukasan, hirap ka lang eh. Sabi ko, mas masarap ako. Pagka ganyan, sabi ko, buti hindi kayo sanay sa, putang ina. Sa trabaho, pag nagtrabaho, baliwala lang yan, parang basketball.
Sakit. Mm.
Pagka unang laro mo, kinabukasan, mananakit talaga.
Sakit ano? Mm.
Pero pagkasanay, wala, baliwala lang yan.
Wala na.
Walang sakit.
May mga ibang ano po kaya kailangan ko
Oo. Down, baby. Oh.
Parang workout lang yan yung mga activity basta part time lang ginagawa.
Saan, doon siguro sa simbahan siya nagpapansikin sa inyo? Sama siguro yan sila.
Oo, ang dami
Chaplain. Oo, dami sila. Wala eh.
Nakapag-ano ko na eh, yun lang na iniinom ko 4,000. Yung gamot lang. Kasi hindi ka na lalagnatin eh. Kasi ang purpose ng paglalagnat ng katawan pag iinit, para patayin yung virus. Pero kapag mainit, umiinit mo na siya, yung katawan mo, hindi ka na lalagnatin kasi namamatay na yung virus sa init ng katawan mo.
Ito na, sayang na. Hindi, meron pang di makalimutan. Maganda yung pinakabago sa ano, yung may mga gym doon sa abroad. Pero hindi tulad dito na talagang ano, may mga lang, pag may sabaw lang. Hindi, dapat di mo na yung nakakainom ng gatas eh. Araw-araw mayroon dito.
Namin lang talaga. Minsan nagpunta din kami ng Imus. Hotel.
Ha? Hindi makapagsimba, linggo. Kami eh, wala eh. Hindi na tapon eh. Tapon ng linggo. Ano?
Lahat ng bata mag-aaral.
Lili.
Oo.
Sunod-sunod na wala.
Marami yung ngayong September, marami anniversary, mga third week ba, Ting?
Buti nga hindi siya maselan magbuntis, no?
Hindi, hindi naman po. Lalaki po ata yun.
Ha?
Lalaki.
Ah, lalaki.
Hindi ko lang po alam.
Ay.
Babae daw po kasi na
Ah,
babae daw.
At least may isang babae na siya.
Ano ngayon? Ay, yung babae, ay, si lalaki na pala ang nagkaroon ng bone setting.
Eh,
Yung una babae. Sa LC yun eh, yung una.
Mga kuwan, ang babae, okay naman. Kaya may mga time kasi sa yung malalaki mabibigat malalaki. Kapag nakuwan ka sa babae, ang limitado kasi pwersa ng babae. Kaya
Hindi kayo makabuhat eh. Kapag ano, massage ko dyan sa ano, sa Ulabi. Babae.
Iba din ba yung lamig, kuya, pag ano?
Iba din po. Ito po yung lamig.
Mm, oo.
Dito.
<laughs> Sakit.
Dito na po, ano, yung mga stiffness.
Ah,
Mga matitigas na
Malalaman yun mamaya kung ano nararamdaman niya pagkatapos.
ay, huwag kang tayo na ikaw.
Pero kung na
Saan po bang side dyan? Dito, dito.
Dito.
Kung naka,
Yung banda sa ibabaw ng ano.
Ito.
Ay, gamitin si mama na.
Ha?
Para makapag-school ka.
Yan, daan, daan, gapang sa likod niya, di pa.
Ha? Yung?
Yung likod pa.
Saan?
Gapang daan.
Nakakatakot yun.
Di ba, may ano pa, may ano, tusok?
Tusok?
Opo, takot yung tusok.
Oh.
Kasi, yung sa likod niya, kasi, sa likod niya, ano, may ano pa, ano pa, ano,
Ah, okay. Yung,
ano pa, ano doon.
Oh, tingnan mo kung paano para ikaw magbuhat ni mama. Na. Ano eh?
Ganyan lang. Ganyan lang.
Patayin, tapos videohan mo. Nung